Hi! Hello, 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 hello everyone! So ayan, welcome back to my YouTube channel and it's me again, your Ate Pas. So ayan, for today's video, tayo ay andito sa ating munting tahanan. So andito tayo sa ating bahay in the city, kaya ating binibisita. So mag-harvest tayo today ng ating mga lemon. So ayan, for today's video, we are to we have to harvest the lemon fruits. So ayan, super ang dami po ng bunga ng ating lemon today. So kailangan na natin silang i-harvest dahil ano na siya, hinog na siya. So kailangan natin na siya lang kuhanin.
Sa mga tree.
Tapos mayroon pa din dyan mga hilaw pa. So ayan, na-trim ko na siya. So medyo ano na, malinis-linis na yung ating lemon. Kasi tinanggal ko na yung ibang mga sanga kasi super ang ano na siya, malago na masyado. So uma-, naabot na siya sa ano, umabot na siya sa karsada. So nakaka-bothered na tayo sa ating mga kapitbahay nito, di ba? So yan, ang liit lang kasi ng area, tapos nakalagay lang to sa balde. Tapos ano siya, lumaki siya ng lumaki, tapos namunga siya ng namunga. So ang dami niyang bunga, lagi siyang maraming bunga. So hindi siya tumitigil mamunga. Ano lang ginawa ko nito ay inispray ko lang siya ng ano, bitchin o Ajinomoto bitchin. Yun lang ang ginawa ko, kaya namunga siya ng mamunga, lagi siyang may bunga. So hindi siya tumitigil kahit kan ano, kahit isang beses. Starting na namunga siya, palagi na siyang may bunga. So ayan, nai-enjoy ko yung pag-harvest ng aking lemon. While nag-harvest ako, tinatanggal ko naman yung ibang mga sanga na yung may ano na, yung kinuha na na ng bunga kasi yan ay hindi na siya mamulaklak ulit. So kailangan nating putulin, itrim na natin para magkaroon naman siya ng bagong sanga at yun naman yung mga mamulaklak. Ganun yun siya. Ganun yung ginagawa sa mga lemon. Kahit anong klaseng mga lemon, pwede. Yung mga kalamansi, yung lemon, uh, kalamansi, ganun din yung ginagawa. Uh, pagkatapos ng magbunga, so na-harvest mo na, kailangan mo siyang i-trim yung mga sanga para maggawa siya ng bagong sanga. Tapos yun naman yung mamulaklak. Ganyan. Kaya hindi siya mawala ng bunga. So laging may bunga ang inyong mga lemon or kalamansi. So ayan, super ang lalaki ng bunga nila ngayon. At talagang gusto kong kuhanin lahat. Parang gusto kong kuhanin lahat. Kaya lang, hindi man kaya ko itong dalhin. So ang bigat kaya nito. Ayan.
Kaya, konti lang, yung kaya ko lang yung aking kinu-, kinukuha. So, marami pa din ang bunga. Next time naman yung iba. Yung inuna ko lang talaga yung mga hinog na hinog na. So, yung hindi pa masyadong hinog, saka na lang yun din yan. Balikan na lang natin yan, di ba? Mayroon ding nagmamarkot dito sa mga sanga. So, ako kasi hindi ko na siya kinakailangan mo i-markot. Yung sanga niya, yun na lang talagang itinutusok ko sa lupa. So, nabubuhay din naman. Kaya, simple lang. Huwag mo lang siyang anuhin, huwag mo siyang galawin. So, ayan, oh, di ba? Ganda ng mga bunga nila. Super ang sarap ng ano. Ang sarap nito gawin kasing ano, juice. So, lagyan mo ng ginger, honey, salabat. Yan, super. Yummy na talaga siya. Kaso, ang hirap magkuha ng bunga dito sa looban kasi ang daming tinik. Yun lang ang problema. Mai-enjoy ka nga sa mga bunga pero nahihirapan ka man magsugat-sugat yung kamay mo. So, nakalimutan ko, dapat pala maglagay ako ng gloves para hindi maano ako sa mga tinik-tinik. So, na-excite kasi akong manguha, dumiretso na ako yon. Ang na nangyari, nagkasugat-sugat tuloy yung aking kamay. So, okay lang yan kasi hindi naman siya ma-, masyadong ano, malayo sa bituka. <laughs> So, ayan. Medyo ano na, madami-dami na rin ang nakuha ko. Tapos, dito naman sa baba, ang daming nangangagat. So, nahihirapan ako nito. Pero, sa tuwing nakakuha ako ng bunga na malalaki, parang nai-enjoy ko, nawawala yung ano, nawawala yung mga, mga kati-kati, <laughs> yung mga nangangagat sa mga paa ko kasi ang daming mga langgam po sa baba. Kinakagat yung ano ko, yung paa ko. Tapos yung ano naman, yung kamay ko nagkasugat-sugat dahil sa mga tinik. Pero pag makakuha ako ng ano, malaking bunga, ay wala lahat. Kasi na-enjoy ko yung pagkuha sa bunga. So ayan, ang saya kaya, kaya pag mag, ano, mag-harvest, mag-harvest ka na, 'di ba? Di, ito ay tinanim namin mga twenty, two thousand, ano, two thousand, what ba yun? two thousand, parang two thousand eighteen or parang ganun, two thousand eighteen. So, nag-start siyang mamunga two thousand nineteen. Oh, may bunga na siya two thousand nineteen. Nagsimula na siya mabunga nung pandemic time kasi inano ko siya, Uh, nakita ko sa ano, nak-, nakita ko rin sa ano, sa YouTube na nag-spray siya ng bitsin. So, na, ang daming bunga ng plants niya na nag-spray siya. So, sinubukan kong maggawa din ng ganun. So, yun, after one month, ang dami ng bulaklak yung aking lemon. So, di ko na ano na, ganun pala. Lalagyan pala ng bitsin. Tapos, nag, ano, nagka-udit. So, <clears throat> natumba siya. Pero, yun nga, nasa balde lang siya. Tapos, nakaano yung, yung ano niya, yung ugat niya, nandun na sa baba, nakalabas na sa balde. Yung ginawa namin, tinalian na lang namin ng alambre. So, itinali ko siya sa, ano, sa poste para hindi siya matumba. So, ngayon, masyado na siyang malago. Madami na yung mga sanga kasi lagi ko siyang tinitrim. Every time pagkatapos ko mag-harvest, nagtitrim ako. Kaya, lagi siyang may bagong <clears throat> sanga kaya nagkaganyan. <clears throat> Ano na nangyari sa ano ko? Lalamunan ko, nagkaano na ako. O, tenyo, ang ano, <laughs> ang sugat ko, pinakita ko pa. O, ako lang kasi mag-isa dyan. <clears throat> Tapos, ano na, <clears throat> kinakausap ko na lang yung sarili ko dyan. Kasi, ako lang mag-isa. So, wala man ibang tao dito sa paligid ko. Ako lang talaga. Yung mga tao kasi nasa trabaho na sila. Ako lang kasi ang walang trabaho. Ang trabaho ko lang ay wala lang. Nandito lang sa bahay. <laughs> Nagtatanim at magha-harvest. O yan, di ba? Pero dati may trabaho din ako. Kaya lang, nung nag-pandemic, so nagiging jobless. Kaya ang ginawa, magtanim ng magtanim at mag-harvest. O yan, ganun nangyari sa buhay ko ngayon. So, di bale, enjoy naman din tayo, di ba? Ang importante na enjoy natin yung ating ginagawa. Ang, ang problema, wala na nga trabaho, wala pa tayong ginagawa, hindi pa tayo na-enjoy. So, ano na, useless na tayo nito. Wala nang silbi. <laughs> So, eto <clears throat> ay enjoy na enjoy tayo sa mga ginagawa natin. O, di ba? Ganyan lang ang buhay. Parang ano, parang life. <laughs> So, ang tagal ko dito kasi ano, talagang sinusulit ko yung pagkuha ng mga bunga. Tapos, tinitrim ko naman yung iba. Ganyan. So, ayan.
At ayan, nakakuha na naman tayo ng isang malaking kumpol-kumpol, nagkumpol-kumpol. O, di ba? Ang laki, ang dami. So, super ang dami na talaga na nakuha ko. Siguro nasa mga, ewan ko, mga sampung kilo na yata to. Super bigat na siguro nito. So, kasi sayang din naman yung mga hinog na pag hindi nakuha. Malalaglag tapos malalanta. Yung ano kasi yung mga kapitbahay ko dito ay siguro nagsawa na sila ay hindi man sila din nangunguha niyan. Minsan lang sila nagkuha. Tapos siguro nahihiya lang din. <laughs> Nahihiya lang din sila manguha. <laughs> Ah, kasi hindi man sila nangunguha. Yun ang kagandahan dito sa amin. Yung mga kapitbahay namin ay hindi nangunguha yung kapag hindi sa kanila. Yun ang gusto ko sa ano, kapitbahay ko dito. Kasi hindi sila nangunguha ng mga bunga nito. Talagang tumitingin lang sila. Pag, pag nandito ako, saka ko pa kinukuha yung mga bunga. O ganun. Nahihiya siguro sila manguha, no? Ewan ko, baka hindi lang nila gusto. Baka ako lang may gusto ng lemon, kaya ganun. <laughs> Pero maganda ang lemon. Ang daming benefits na maibibigay sa atin yan kasi nakaka-boost ng ating immune system, o di ba? Hindi tayo magkakasipon, magkakaubo. Hindi madaling magkakasipon at magkakaubo na tayo nito kasi vitamin C, mara, ano to, madaming vitamin C. Kaya nung panahon ng pandemic, super ano to, super gamit na gamit yung lemon.
Pulling it all. Super heavy na. Next time na lang to.
Kasi nilalagay sa tuob, tapos ginagawang juice.
Sa looban.
Ang daming ano nung panda, nung pandemic na nangangailangan ng lemon, o di ba? So, yung iba naman, ito ay mga medyo ano pa, hindi pa siya ano, bata pa. So, next time na lang yan.
So, ayan,
Medyo marami pa rin ang natitira natin dito. So, mga ano pa sila, very young, o di ba? Mga very young pa. So, next time na lang yan. Saka na lang natin yan kuhanin. O, mga siguro after two months, yan, nahihi, ano na din yan, hinog na yan. So, ganun lang ang ating ginagawa sa ating lemon. So, that's all for today's video. Don't forget to like, share, and subscribe para maging updated kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye! Thank you for watching. See you on my next video. I love you all. Bye!